Yung nabagot ka na naman pero ayaw mo lumabas para maglibang, igawa na lang natin ng panghimagas. Mabilis, masarap at hindi ka nagagastos ng malaki. Nababagot na naman ako. Ano kaya maganda gawin, no? Ganito ako guys, pag nababagot, gusto ko talaga magluto. Umpisahan na agad natin. Crushed grahams, isang lata ng condense, dalawang kutsarang butter or margarine, at dalawang itlog. Yan, apat na ingredients lang yung gagamitin natin. Itabi lang muna, no? Kasi magpainit na tayo ng kawali sa sobrang hina lang na apoy. Tunawin ang butter. Pag ganito, oh, natunaw na tunaw na, ilagay natin ang isang lata ng condense. Iloko na to guys, kay watay kwarta. Make sure na sobrang hina lang ng apoy ha. Haluin muna natin to ng mabuti. Yan oh, halong-halo na yung butter at condense. Yung dalawang itlog. Malinis yung kamay ko, egg yolk lang naman yung gagamitin natin dito. Yan, ito, ulam na pwede. Uulitin ko, dapat sobrang hina lang ng apoy para hindi tayo mag-scramble dito. Yung dalawang egg yolk, ukayin ng mabuti. Grabe na ukayin. Yan oh, kita nyo naman na halong-halo na. Bahagyang lakasan yung apoy. Ganyan lang. Tapos hayaan natin itong kumulo at ukayin paminsan-minsan. Okay. Pag ganyan oh, na nag-uumpisa ng kumulo, haluin lang kasi yema talaga yung gagawin natin. Charot lang. Dito na natin patayin yung apoy. Ganito na yung itsura oh, medyo malapot na. Oh. Yung crushed grahams, dahan-dahan nating ibuhos dito. Ano magdahan-dahan man dyan na pwede man iyabot tanan. Iyabot ay mo tanan ubang. Nakapatay yung apoy ha, paulit-ulit tayo dito. Haluin natin to. Ganito na yung itsura oh. Chocolate chips na hiniwa-hiwa ko, optional lang to ha. Pwede ka gumamit ng mani or kahit anong gusto mo dyan. Pero pwede rin wala. Tapos haluin ng mabuti. For you, for you. Pag ganyan oh, nahalong-halo na, okay na to. Yan oh. Na, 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 na. Ganito guys oh, hindi na dikit sa pan. Tapos lipat lang natin sa kahit anong container. Tapos i-flat. Yan no, ayusin lang natin. Oh, di ba? Ito guys, pwede na to kainin ha, pero may gagawin pa tayo. Hatiin natin to. Walang ka-effort-effort hiwain. Oh, ayan, nahiwa ko na lahat. Tapos kung gusto mo lagyan ng toppings, nasa sa iyo na yon. Pwede mo i-toppings yung jowa mo para mas masarap, charot. Meron akong hiniwa-hiwa na dark chocolate dito. Lagyan lang natin sa taas. Mangpaatsup lang gud, oy. Yan, nalagyan ko na lahat. Flat lang natin. Ganyan guys, oh. Oh, diba? Grabe na des. Subukan na natin to, no?
Yan guys, oh, sa harap at sa gilid. Oh. Oh, di ba mamahalin tingnan, hindi halatang sa kawali lang ginawa. Legit ang sarap guys. Wow, hindi siya masyadong matamis, sakto lang. Subukan nyo rin to guys, oh, mas mabilis na panghimagas.